Oh, ayan, oh, lumabas na naman, ayan. Ayan, wala na, patay na. <laughs> Huli ka, Balbon! <laughs> Ay, tas yung error po niya, ayan ang lumalabas. Crank angle sensor system, engine stall detection. Namatay ang makina. Yan po ang lumalabas dyan. Pag in-erase po natin yan, yan. Under po ulit yan. Sige. Oh, di ba? Woo! Tapos <laughs> din, halos isang taon na ano. <laughs> Ayos, ayos. Wala na, yun na yun. Hino three hundred ho. Babalikan po namin to, bababa, eh, ano po namin ang harness nito. Bababa namin ang harness. Ayaw pa lang, eh, ano muna, ibelo, ibelo muna.
O, ihirit mo na. Oo, bibelo mo na napakalayo.
Hino three hundred namamatay ito kapag binubuhay, eh, kapag alanganin ng ano. Ito ang problema. Naka-bypass tayo, naka-direct tayo dyan papunta ron sa crank angle sensor.
Testing pa lang yun, di ba? Matapos yun.
Testing pa lang yan. Yan, Hino three hundred ho yan. Ti-troubleshoot po namin yan kasi nilabas, pinalabas namin sa kasa yan eh. Kasi nga po, ang dami pinalitan, hindi naman nagawa. Kaya tinry po namin i-troubleshoot yan. Ay nako, mukhang may pagbabago. <laughs> Okay na, Hino three hundred.
Yan po, sa mga time po na yan ay niroad test na po namin yan. Diyan po sa may rampahan nila ay inulit-ulit po namin na paakyatin, ano. Pinahirapan po namin yan. Wala pa pong load dyan ha. Di pa po namin kinargahan yan. Yan. Diyan po inulit-ulit ng driver yan kung mamamatay pa. Kasi nung time na hindi pa po namin inayos ang binili pa namin binypass yung pinaka C K P niya, namamatay-matay. Kaya yan po, naka-bypass na yan. Hindi na po siya namamatay-matay. Kaya ginanahan po kami. Posible na naayos na namin yung problema. Pero under observation pa rin po. Yan po yung unang araw na pinuntahan namin. Diniagnose lang namin, then troubleshoot. And then, balikan po namin.
Doon yan, doon yan, doon yan lagi namamatay. Diyan yan, yan, diyan yan. Naku, namatay.
Naku, namatay. Diyan lagi namamatay sa bitin.
Hindi, unang punta pa lang niya kaganina dyan, namatay na eh.
Ayan, namatay na.
Ano may-ari kaganina dito? May-ari, mabait ah. Bait yung boss mo.
Kotse niya yan, binigay sa akin.
Ito, binigay sa'yo lang.
Ayan, ayan. Ayan, hindi, ayaw mamatay, hindi na mamatay. <laughs>
Kaganina, unang punta pa lang niya dyan, namatay na eh.
Oh, ayan, oh, hindi na mamatay, oh.
Sabi mo, pahirapan.
Binitin niya talaga ng binitin.
Kasi doon po siya namamatay. Binitin.
<laughs> Oh, ayan, oh, lumabas na naman, ayan. Ayan, wala na, patay na. <laughs> Huli ka, Balbon! <laughs> Ay, tas yung error po niya, ayan ang lumalabas. Crank angle sensor system, engine stall detection. Namatay ang makina. Yan po ang lumalabas dyan. Pag in-erase po natin yan, yan. Under po ulit yan. Sige. Oh, di ba? Woo! Tapos <laughs> din, halos isang taon na ano. <laughs> Ayos, ayos. Wala na, yun na yun. Hino three hundred ho. Babalikan po namin to, bababa, eh, ano po namin ang harness nito. Bababa namin ang harness. Back ho mga bossing. Babalik po kami rito sa Sabado.
Sige lang natin.
Tanggalin to, tatalo pa natin yan.
Hmm. Ah, nandito kaya napitpit yan sa mga ano na to.
Kanya-kanya diskarte yan eh. Sa atin, pala lang.
Hindi kamukha lang.
Kamukha lang.
Mga tate ulo.
Ako pangangasan ko yung yung liga. Ayun ang kabisado ko.
Giga.
Oo. Kasi yan ang naunang lumabas sa insurance eh.
Ito na yung kanya. Hmm. Yan. Original na balot pa rin nilagay namin, tinipan lang namin. Tapos na po, may kabit na ho natin yan lahat ano. Ayan. Scanin po natin for errors. Walang check engine.
Pamunas. Yun sa likod. Sumagot tong may truck dun sa bahay.
Hino three hundred. Japan Toyota to eh. Yun, no fault codes. Ayos. Nakasalang tayo mamaya habang nira-road test para makita natin kung may error pa. Live data, goods naman lahat. Wala namang error. Road test na lang tayo. Malamig pa yung makina. Malamig pa. Road test lang po muna namin, oh. Nalaman ho namin kung mamamatay pa rito. Sinopix no pay po kami rito kapag di namin napatino. Walang bayaran dito. Yan. Dito pa lang sa ahonan na to, namamatay na to eh. Yan, paatras. Ahonin ko. Ito po tayo sa uh, ano niya. Yan, no fault codes pa rin. Ha? <laughs> Sasakyan pala sa likod. Kaya balik muna tayo. Wala. <laughs> Sabi siguro, ano ginagawa nitong taon to? <laughs>
Ito, hindi ka nagdiretsong atras. <laughs> Yan, ayang ahon na nayarampahan na yan. Hmm. Ano usually, pag traffic ano, tas ahonan. Yun talagang ano siya. Yun talagang lalaruin mo yung clutch tsaka ano. Ayan. O, baka may ano na naman <laughs> sa likod. Baka may motor na naman sa likod. Wala po siyang check engine ano. Pero ang, ang temperature po natin medyo malamig pa. Wait po natin siyang medyo uminit-init kasi ang temperature natin ay yung coolant fifty ano pa lang, fifty-nine degrees. Painitin muna natin. Dito ba yon? Dito no. Pero two-way naman to, di ba?
Oo. Ganyan. Dito, wala akong laman.
Ayan oh. Ayan. Dito walang laman nun pero titirik-tirik. Yun ang hintayin natin ngayon kung lalabas pa to. Pero dalawang tonelada ang karga namin. To ahonan to ahonan. Check po natin error niya no. No fault codes pa rin tayo.
Ha?
Wala pa rin error, wala pa rin error. Babantayan pa rin po kasi natin to eh. Bantay pa rin po tayo sa error niya if meron pa. Kaya nakasalang ho tayo sa scanner. Natsambahan lang din na ano, na nagkakilala kami ni Sir Dennis. Kasi ginawa ko yung Innova niya eh. Ayun oh, ayun oh. Pakaldag-kaldag kami. Ayun, we're home safe.
Saan ba kayo pakakarga?
We're home safe mga bossing. Hindi naman siya tumirik, no? Kagaya ng dati.
Pasko na! <laughs> Bonus na! <laughs> thirteen one pay naman ata kayo dito eh, no? Wala!
Wala pa. Wala, wala pang tao dun eh.
Wala!
Ayaw na.
Wala!
Huwag na.
Walang kawala. <laughs> Kargahan pa natin mas mabigat.
Pakarga mo pa ng mabigat.
Ah.
Bigyan pa rin yan. Dalawa. Karga mo pa ng dalawa para ano na. Dalawang aluminum foil ba? Aluminum foil kabila.
Karga pa po kami, dalawa. Bali, bali tatlong tonelada po ikakarga ulit. Kami ng tulay. Mukhang may progress po talaga. Ito, may stock up kanina ron, hirap eh. Nakatirik kaming ganon, di naman na namatay.
Loko-loko to.
<laughs> May Uratex oh. Shoutout naman kay Uratex dyan. Di naman dyan, all goods na.
All goods na, all goods.
<laughs> All goods. Ayos. Yeah, i-scan ulit natin.
Goods na pala, panootin na yung scanner natin.
Ayos. Ayos na. Mukhang tapos na problema natin. Buti na lang. <laughs>
May tama, no, yung wire.
Nirewire po namin yung mismong sensor. Ano po sir, eh, naglulus po yung connector niya.
Oo, sige, sige.
Kaya po bago po siya mamatay, kumakadyot muna bago mamatay.
Ha?
Kaya sabi ng error code, loose connection niya. Eh sabi po ng error, momentary cut off of crankshaft position sensor.
Sa ulo, eh. Ulo.
Connector.
Kaya nga nabangga nga yan, ano?
Hindi, hindi po yung inabot, sir. Talaga nasira lang. Kaya pinalitan na namin yung buong R T C.
Pag okay na.
Puno pala oh. Pambira. Sa apat na tonelada pala kinarga eh. Akala ko apat na ano lang eh.
Yan talaga yan.
<laughs>
Walang ano yan. Walang, walang labis yan. Walang
Walang labis, walang kulang.